Good morning! Flex ko lang guys yung pasalubong sa akin ng anak ko. Galing siyang S M. Sabi ko nga sa kanya, bakit ako may pasalubong? Ba't ako ang may gift? Eh, siya yung may with high honors. Tapos, binigay niya to sa akin. Sabi niya, ito daw yung pa-birthday niya sa akin. Sabi ko, edi sa December ko na bubuksan. Next month pa yung birthday ko. Pero pinapabubuksan na niya sa akin. Buksan ko na lang daw ulit sa December twenty-one. <laughs> Buksan ko na daw. Tcharam! Ano to? Buksan ko na daw. Ah, Birthstone Rosary December Zircon. Ang ganda. Mm. Ang ganda ng rosary pa. Pa heart shape siya guys. Oh, pa heart shape yung bato niya. Oh, pa heart shape siya. Hmm. Pa heart shape ang kanyang bato. Oh, pinagro-rosaryo na yata ako ng anak ko. Binilhan ako ng rosary. Heart shape ang stone niya. Tapos, ah, meron pa. Meron pang channel. Ay, ang cute ng baul. Ang cute ng baul, guys. Oo, oh, ang cute ng baul niya. Oo, ang cute. Ano to buksan? Ah, ganito. Ay. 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 Yung rosary din. Ano, ano ba to? Ang cute. Ang cute naman ito. Ang cute. Is this a rosary? December. Ah, birthstone rosary din. Ah, heart shape din siya. Tapos, ah, bracelet. Ah, oh, yung isa kasi is kwintas. Ito siya ay bracelet. Bracelet na rosary din. Paano siya ilalak? Ah, kakawit lang dito. Kasya kaya sa braso kong malaki. Ah, kasya naman. Ay, ang ganda. Thank you, bunso.
Thank you, bunso ko, Mikay. Salamat sa pasalubong. Salamat sa maagang pa-birthday. O, paano ba yan? Hindi na ako mag-expect nito sa birthday. <laughs> Hindi po. Hindi pa ako nang nag-expect ng anything for my birthday as long as healthy po ako. Kahit hindi, kahit walang handa-handa, hindi na yan mahalaga. Healthy tayong lahat. Oh, thank you, Bunso. Thank you, Mick. Thank you, Yang Po. Thank you very much. Love you, Mama Chup Chup. Thank you very much sa iyong maagang pa-birthday. Shout out Blue Magic. Thank you very much sa mga ganitong ang cute, magagandang items.